Magandang hapon sa inyo mga kabarya. Meron po kami ditong B S P coin nineteen ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, two thousand na puro by error. Itong barya na ito, pwede namin ipamigay sa mga ating mga subscribers na kolektor ng baryang ganito. Sana mag-subscribe kayo, mag-comment kayo sa anong pangalan nyo, i-send nyo lang at magkakaroon tayo ng raffle.
Kung anong pangalan ninyo. At iraraffle namin.
Salamat sa inyo. Uh, shout out din sa ating mga supporter sa vlog na ito, Butog,
Gabriel Lagi.
Alyas Butog.
Gabriel Lagi.
Uh, shout out sa ating mga followers na sina Gabriel Lagi, Jawo Kabawatan,
Jobo Kababad. Lander Kalata.
Lander Kalata, Daniel Padilla at si Cyrus Panganiban.
Daniel Padilla. Cyrus.
Taga-Turayong lahat ito mga kabarya. Salamat sa inyo. Sana patuloy niyong suportahan ang aming channel.
Support. I- i- I-comment ko yung pangalan at number mo para ma-raffle namin
Comment yung pangalan nyo at number nyo para matawagan namin kayo.
at yung number sa raffle.
Kakaroon tayo ng konting raffle. Salamat sa inyo. Sige.